Pansin mo ba yung T V ngayon parang palamuti na lang sa bahay? Halos hindi na ginagamit. Nakabukas nga, pero wala naman nanonood. Bawat isa abala sa kaka-cellphone. Samantalang dati yung panonood ng T V, naging family bonding. Siguro dahil na rin sa teknolohiya ngayon, sa internet. O baka dahil din sa mga programang pinapalabas sa T V ngayon. Naalala ko lang dati, early two thousand. Kung di ako nagkakamali, year two thousand up to two thousand three, mga ganun. Yung mga palabas sa hapon may anime. Kaya yung mga batang estudyante, laging excited umuwi para lang mapanood yung anime na paborito nila. Magkakasama kami na nanonood sa isang bahay ng kapitbahay namin. Pati commercial na i-enjoy. Yung hinuhulaan nyo kung ano yung kasunod na commercial, tapos kung sino matalo, pipitikin. Nandyan na itatago mo yung tsinelas ng kalaro mo para kapag tapos ng anime, magtatakbuhan kayo sa labas, maiiwan siya kasi nawawala yung tsinelas niya. Tapos kung ano yung mga napanood nyong anime, gagayahin nyo yun sa labas. Pagdating ng alas siyete, nasa bahay na yung mga bata. Kasi may anime ulit. Pati mga magulang namin nanonood nun. Naging family bonding talaga yung panonood ng T V dati. Nakakalungkot lang din isipin na kasabay ng pagbabago ng panahon at pag-unlad ng kaalaman ng mga tao, ay marami ring nabago. Yung telebisyon na nagbubuklod-buklod sa pamilya dati noon, hindi na nagagawa ngayon. Kaya hindi mo masisisi kung bakit marami nagsasabi na mas masaya ang buhay dati kaysa ngayon. Pero ganun talaga eh. Kailangan natin sumabay sa agos. Hindi ka naman pwedeng sumalungat. Baka ka malunod.